Mayad nga aga sa tanan, no. Amo- Yan guys, dito na po ang himag na kinuha namin doon sa bundok, oh. Tingnan nyo guys. Oh. Yan lang guys ang kinuha namin, no. Tingnan nyo guys kasi sa oh, tingnan nyo guys. Kasi maraming umorder dito sa amin, lalo na doon sa may Manila, oh. Tingnan nyo guys. Yan ang himag na magamot sa lahat ng mga sakit. P M na kayo kung sino gusto nga mag-order. P M na kayo kay Kuya Bim Official Vlog sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page, Ronald Nolias Nalagon. O, tingnan nyo. Okay.
Kiluhan mo kay ano? Kay Tibong. Sobra na dua kilo guro. Boy.
Ah?
Sobra na guro dua ki, ah, ano.
Sobra na ko.
Sobra na.
Tingnan nyo guys. Oh. May aman pa yan isang kilo, oh. Bilin, bilhin na kayo guys, oh. Ito. Guys, oh. Napadala ko na po sa L B C ang himag. Oh. P M na kayo guys kung sino gusto magpa-order pa L B C, kayo na po magbayad sa L B C. At kung P M na kayo dito sa aking Facebook, uh, page, Ronald Nunez Nalagon and Kuya Bim Official Vlog sa aking page sa Facebook. Sa P M na po kayo guys. Thank you for watching.